Isang breeders, meron na pong nangitlog. Isa na po ang kanyang itlog. Sana po ay mapisaan or ma-hatch niya po ang isang itlog. Ito po. At ito po. Atin. At mga idol, patulong nga po kung patingin nga po kung lalaki o babae. Ito, dalawa po sila lagi nag-aaway. Ito po isa. Ito po yung isa ito. Mga idol. Wala pa po silang itlog. Ayan na mga idol. Bye bye.